Ah, hello Tomodachi.
Ubos na ang lahat.
Eto nga po, namili na kami ng pasalubong dahil po uwian ako. Kaya po ang aming domestic helper OFW ay manugod na namili. Ayan. Kami po ay andito ngayon sa Piso-Piso.
Sobra naman.
<laughs> Ayan, Daiso. Nasa Daiso po kami. Kami ay namili. Mga lods, ayan. Ito po ang yung plain chocolates ang masarap. Ayan, plain chocolates. Anak, asan yung plain? Wala, ano?
Ayun, cappuccino.
Asan?
Ayan, yan, yan, yan. Masarap yan.
Eto, ayun, caramel tea.
Caramel. Tsaka yung tiramisu.
Eto. Eto.
Tiramisu at caramel.
Caramel tiramisu tea. Ayan, ayan. Eto na nga po. Dinagdagan pa namin. Ayan po. Dito lang kami, dito lang namili siya. Kasi nga po, mga lods, alam niyo naman ang mga ano, budget-budget lang po. Mga DH, nagba-budget-budget lang. Ito ang aming,
これ二つにすんの
Ayan. Kaya po dito, ikot-ikot lang kami.
どうすんのって聞いてんの。
Ayan, muntik na nakuha na na naman po yung isa rito. Mga lods, ayan.
入るかどうか。
Ayan.
急ぎか。
O, kasi battery, baka nga kailangan ng battery.
一番大きいの一個でいいの
Okey, asan?
じゃない の
Yung maliit lang.
Ano yan?
あずまこっち。
Hmm. Ayan, tsaka battery. Ayan, kumuha na rin po kami ng battery dahil po kailangan namin. Ayan. Mga lods.
空いてるよ。
Okay.
18番。
一緒にで いいじゃん。
Ay, shh.
こっち、7と8。
空いてるじゃん。
行こう。
Ayan.
あずま Daddy, あずま。
Okay. Ah, okay. So dito po sa Japan, ikaw na magbabayad, ikaw na rin ang mag kukuha, ayan.
もう一個。
Ay gano'n? Shi ikaw mag
Ikaw mag-aano, oo.
Ilagay niyo yan doon. Tapos pipindutin niyo. Start.
Ayan.
Hmm?
English. May English yan.
Ayan. Ate, lagay mo 'to, iakyat mo 'to, yung tray mo dito, iakyat mo. Itong tray mo, akyat mo.
Sandali nanlalamig yata ako sa babaya sa bayaran.
At least makokontrol mo kung hanggang saan tama na, di ba? Akyat mo rito, ayan po. Lahat ito, ito pati tray, ti. Ayan, mga lods, aakyat namin ang tray dito.
Ma'am. Hmm, ano
Ayan. Ayan, mga lods, akyat namin ng tray, ayan. Tapos, dito, start na po kami.
Oh, ito, start.
Yung plastic, isabit mo doon.
Yan, lagay mo na doon.
Ha?
Yung plastic mo, isabit mo doon. Ayan. So, habang no English.
Please scan your item.
Oo. Okay, product. Ate, itatapat mo yung product mo, ti. Kung ano nabili mong product, itatapat mo. Ayan na po, habang nasa counter kami.
Sige papa, ay tita sige.
Titingnan natin kung sa itatapat.
Tapat, dito, dito.
Nak, sa itatapat.
Dito, dito.
Okay.
Yan.
Okay. Ayan po mga lods.
You have already scanned this item.
Hmm, para ka na rin ano niyan.
Ayan.
You have already scanned this item.
Tindera.
Please scan your item.
Ito yung muna importante na. So, namimili muna kami ng mga importante. Para nun, ano. Ayan siya mga lods. Oo, ayan. Ninenervous po kami. Baka mamaya babayaran na namin lahat. Malaki.
You have already scanned this item.
Hindi, ah, ano, anuhan mo ko tita, abutan.
Please scan your item.
Isa-isa lang, te.
Oo, oh, sige.
Hawakan mo. Oh, ayan. Yung mga importante, te. Ayan. Sige, te. Ayan. Ito, wag mo nang kunin to. Ano ba yan? Te, yung ganito.
You have already scanned this
Ayan, ayan,
Oo.
item.
oh.
You have already scanned this item.
Kano na ako? Ay 1,000 na.
Sige na, bilis.
Mahal na.
Please scan your items.
Hmm. Ayan, mga lods. Nakita niyo naman.
Ay 1,500 na.
1.5 pa nga lang.
Eh.
You have already scanned this item.
Dapat noodles ang dinagdagan mo eh.
Please scan your items.
Ano? Isa-isa lang hawak.
Eh, yung pampaganda hindi ko na naano.
Hindi pwede. Oo nga pala.
Yung sa pampaganda.
Mhm. Huwag mo na kinukuha ng pangkulay yung nanay mo.
Oo, wag na yan. Pwede bang iwan?
You have already scanned this item.
Babalik mo doon.
Ay, layo.
Oo. Kasi yung pampaganda, hindi naman ano yan eh.
Hindi.
Please scan your item.
Ay, isa-isang ganun lang.
Isa lang yun.
Oo.
Sino gagamit nito?
Ah.
Ah, saan?
Kanino to?
Ah, ano sa amin yan? Sa kanya.
Gagamitin niyo?
O sa anak niya.
Bakit? May ano dito?
Sandali lang tita, itong mga ano muna na 'to.
Ayan. Ayan mga lods, bye-bye na muna po. Ayan, mamaya yung finished product pakikita natin.